Kabayaw, inip na inip ka na ba sa bahay nyo? Hindi ka makalabas dahil sa sobrang init? Huwag ka mag-alala dahil pag napanood mo to, tanggal ang iyong inip. Eh bakit ka mo? Kasi pagkatapos mong panoorin to, obligado, mag-aaya ka rito. Eh dito na naman matatagpuan niya sa may Doctor Lascano, Corner Aluminio, Tugatog, Malabon.
Kabayaw, meron tayong pupuntahan na isang legendaring halo-halo dito sa Tugatog. Tara, puntahan natin. Ito, ang SenzaFine Halo-Halo. Tara, pasukin natin. Hello po, magandang hapon po. Ano po yung pinaka-bestseller niyo po dito?
Ube yema po, halo-halo.
Ah, ma'am, ito yung ano, Ube Yema Halo-Halo.
Actually, lahat naman sir fast moving. Depende po sa preference din po.
Ah, pero yun po yung pinakamabili, ma'am.
Opo, kasi doon kami nag-originate. Yung pinakahalo-halo po namin, nag-start sa ube yema. Actually, yung halo-halo po namin nag-start last year. Pero traditional, traditional halo-halo po siya before.
Last year lang po?
Yung regular na crush ice po.
Oo.
Then last two months ago lang po kami nag-start na fine po, yung fine ice cream na.
Ah, yung mismong ano niya.
Frozen milk na po mismo yung sinishake namin.
Ah, oo, oo, tama. Kasi nakaraan natikman ko siya, hindi siya pa ganun eh.
Opo.
Ah, nakabili na rin kasi ako dati noon.
Ano, seventy-nine lang po siya dati yung una namin.
Ah, so ngayon, mas in-upgrade pa natin, so naging one hundred nine.
Medyo, opo. Kasi milk na po mismo yung ice natin.
Ah, okay. Mas,
Dati po kasi nilalagyan pa ng gatas po, di ba? So ngayon, purong milk na po yung
ah.
Sana all.
pinaka-ice natin.
Tsaka ma'am, pwede natin makita kung paano po gagawin. Okay lang po ba?
Pwede naman din.
Sana hindi bumigat. Yung ice cream.
Lalo na ngayon, ano yan? Halo-halo.
Medyo ano po talaga.
Lahat nga kami gumagawa.
Simula nung nag-announce yung PAGASA ng <laughs> na ano na po, start na po ng,
Mm.
Tag-ulan.
ng hindi, tag-init,
Ay, tag-init.
Ah, pero lahat ng mga sweet na po yan, kayo po gumagawa po niyan?
summer, talagang sumu <laughs> Ah, simula po sa
Bukod sa beans.
Mm.
gulaman, saging, banana cinnamon po kasi yung nilalagay namin.
Mm.
Then, ube kami rin po. Saka yung makapuno po. Yung ice kami rin po yung nagtitimpla.
Ah, sa ice. Ay, parang ice cream. Ayan.
Oo, para siyang ano, para siyang snow.
Mm-hmm.
Bingsu ang dating.
May yema.
Opo.
Pati yema, ma'am, kayo gumagawa?
Oo, limang oras yan.
Opo.
Mm.
Ano po talaga.
<laughs> Limang oras na lutuan.
Trip namin magpahirapan sarili namin. <laughs> Ano lang din po.
Grabe, may naman nabibiling iba pero kaya talagang gusto niyo talaga.
Kasi parang ganun po yung ano. Eh kasi yung iba po hindi consistent din po yung <laughs> pinaka-ice po natin.
Ayan na, ito yata yung ano nila. Kakaiba sa halo-halo nila.
Pati ice cream namin, kami rin.
Pati ice cream po.
Opo.
Oo. Ma- malakas sa amin yung Queso Royal.
Homemade din po. Queso Royal. Maliban po dito, Queso Royal po.
Mm.
Tas, yun po. Kahit yung
Sa halagang one hundred nine, tanong, parang napakamura naman ng...
ninety-nine, ninety-nine lang yung ano, yung Queso Royal. Medyo maliit yung pinaka-cups niya.
Mm.
Hindi lang sa vlog yan, ganyan talaga karami yan ah.
Meron po. Opo. Hindi po pong vlogger yan ha. Talaga yan po yung ano.
Hindi, yan talaga,
Hindi po.
Yan talaga.
yan talaga.
Kasi kung scooper, hindi naman madadaya yung scooper.
Ah,
Kung ano na talaga yung laki ng scooper namin, yun na po yun.
grabe, ang dami.
Bale, makapuno. Gawa din po.
Ah, pati makapuno.
<laughs> Opo. Kayod po from scratch. <laughs> Luto.
Sa gabi. Kaya hindi kami nag-o-open ng umaga kasi
Ayan.
Lahat po ginagawa sa gabi pagkatapos po.
Yan. Yan na po yung finish.
yan na.
Um, wag na ma'am, ah, titikman na natin yan eh.
Ay, okay po.
Angatin na natin.
Sige po.
Angat lang natin. Pakita natin sa kanila.
Mahalo kaya ni sir. <laughs>
Ayan, no. Ayan.
Sige.
Napakarami, grabe oh.
And,
Overload.
Hindi pa overload yan.
Hindi pa ba?
Kasi may mga nagre-request na iba yung ano, yung
actually,
At ito na nga. Ito na nga po yung halo-halo nila. Yung ube yema halo-halo. Alam niyo ba mga kabayaw, napakaraming sahog nito. Isipin nyo, frozen milk, yun ang pinaka, ah, masarap dito. Ang pinaka-yellow nila ay gatas na. Merong pandan jelly, sweet beans, garbanzos, nata, banana cinnamon, ube yema, custard makapuno, and rice. Ah, yung pinaka, ah, pinipig. Ayan po mga kabayaw. Nagkakahalaga lang po ng one hundred nine lang to. Grabe, napakamura. Tara, tikman na natin. Unahin natin yung makapuno. Ang lahat nga pala ito mga kabayaw, gawa nila. Sila umigawa lahat nito. Hmm. Hindi gaano matamis, okay ito. Yung makapuno nila kasi yung nabibili sa labas, ah, medyo matamis. Siya hindi gaano, okay ito ah. Tikman natin yung leche flan. Hmm. Grabe, ang galing. Ganon din ang lasa. Tamang-tama lang yung tamis nila, ah, ah, para magbabalance dito sa, kasi may yema na eh. Matamis na. So, pag lahat matamis, um, alam nyo na, hindi na gaano masarap yon. Pero balanse, ah, yung makupuno, tsaka yung leche flan, ah, okay. Hindi gaano matamis, tamang-tama. Hmm. Di ba? Ganun din. So, titikman na natin. Ah, haluin na natin. Okay yung tatlong nasa ibabaw, pati yung pinipig, ah, malutong. Grabe oh. Wala kang madidinig na parang ice cream na siya.
Ginagawa mo.
Hmm. Tama natin ng konting yema.
Boom! Nandun yung tamis sa yema. Kaya pag pinaghalo-halo mo to, nandun na ang lasa talaga ng halo-halo. Okay to. SenzaFine Halo-Halo. Salamat sa masarap na halo-halo. Ah, dito lang yan sa May Tugatog, Malabon. Ah, hindi po kayo maliligaw pag nadaanan nyo po yung J R Holster, gawaan po ng belt ng Bengbeng. Ah, dito lang po yon, katabing-katabi lang po. At shoutout nga pala kay Kuya John Hino, ah, kapatid pala ni Tita yon. <laughs> Si Ma'am Janet. Ayun, yun. Ah, kapatid, shoutout nga pala sa J R Holster, kaya Kuya Jun, shoutout po. Ayun, oh. Thank you po.
Thank you po. Kayo po una.
Maraming salamat po.
<laughs> Thank you po.
Thank you po, ma'am. Salamat po.
Po.